Bibili namin electric fan.
Kain tayo, guys, ng carbonara.
<laughs>
Luto ng anak ko to.
Ano?
Binenta mo pala ako, wala akong kaalam-alam.
Sabi ko kay Sika, kinuwento ko siya kay Harvey. Pagkatapos pa ng ano, ng bangin.
Kaka,
Yung si Ate.
Milk tea.
Kasi si Ate Kate tumawad. Hindi na daw sila makakapunta dito.
Milk tea.
Mm.
Kasi nga, akala niya may extend pa ng isang buwan yung bakasyon niya. Eh, kailangan na daw niyang bumalik ng Italy. Ang dami daw nag-aantay.
Mm. Mm.
Eh ngayon, sabi kasi ni Ate Kate, ay naku, hindi ata ako magkakaroon ng apo sa mga anak ko. Sabi ni Ate Kate.
Mm.
Kasi nga, wala pa kami, di ba si Bray nga nakipaghiwalay na daw doon sa ano niya, sa jowa niya.
Tunay na yan.
Tunay na.
Mm.
Eh pala, kontrolado ng yung lalaki, kontrolado ng magulang, masyadong mahigpit.
Ito na, tira, guys, tira namin kaya umaga.
Eh ayaw daw ni Bray kasi, siyempre si Bray kasi independent rin eh.
May ulam pa yan. Sinigang, sinangag to eh.
Parang kumbaga ano na eh.
Tuyo.
Ayun, eh, hindi daw sila makapunta dito.
Hindi namin nakain ngayon tanghalian kasi
Padadala na lang daw kami ng pamerienda. <laughs>
nag-carbonara ang anak ko.
Si Mama, hindi rin madaanan kasi pag uwi ng Calapan, eh pagbalik, puno na ang sasakyan kasi si Ate Kate paluwas na ng pa-Italy na ulit.
Ganyan siya guys pag ako mag-day off, pupunta dito sa kanya.
Mm.
Sulit na sulit ang day off ko, permi ko busog.
Kaya lang daw sila umuwi. Naalala mo yung kinukwento ko sa'yo, di ba nag-online sila yung mga basher nila, kaya daw sila umuwi, kinasuhan niya.
<laughs>
Oo, kinasuhan niya.
Ah.
Kasi nga nangyari pala, ang gusto mangyari ng mga basher niya, di ba sa layaway, magde-deposito para makuha mo yung ano, yung items. Ganun pala yung layaway na sinasabi.
Oh.
Huhulugan mo pa. Eh ngayon, ang gusto, i-back out yung ano, yung item. Kasi hindi natatapusin ang hulog.
Mm.
Kukunin yung ano, yung
Identify kung sino yun.
yun na nga. Nagpunta nga daw siyang NBI.
Mm.
Tapos pinatitry siguro yung ano, yung mga Facebook-Facebook na ginamit.
Lagyan na natin ng straw na nga guys ang
Oo.
Mm.
aking milk tea
Sobra.
para
Tapos ngayon pa
Kaya
makahigop-higop.
kayo aalis. Ang init-init ngayon.
Ano na?
para pag uwi ko, eh, gising na si kuya mo.
Oh, tama.
Ay, sige.
Ay, maniwala si mamang may date ako, hindi ko kami pagpapalit yung anak ng unggoy. <laughs>
<laughs>
Sige lang.
Kaya tulo laway na, no? Di pagpapalit, no?
Siyempre.
<laughs>
Sige na, ma. Bye-bye, ma. Mamaya na lang, ma.
Okay. Bye. Sa sunod, dito na tayo magkita-kita.
Sana mabusog kayo.
Ito daw na tayo magkita-kita sunod.
Sana mabusog kayo. Ah, sabi ko, sana mabusog kayo.
Oo nga, sulit.
Talaga.
Uy, nak, ba't na PUP?
Kay mali naman kasi yung pag...
Bawi kami pagpunta namin dyan.
Na, ano ba yan? Sige, te.
Ano klase?
Bye-bye, ma. Bye-bye.
Di ko alam maglagay ng straw sa... <laughs> Ay, ano ba yan? Pag ganyan pala, lakasan. <laughs>
Piniyaot na.
Sarap. Kasi tuwing punta ko dito sa kanya guys, tuwing ano lang, once a month lang. Kasi ganun ang day off ko sa trabaho ko.